Bili muna tayo ng tinapay, guys. Doon sa changi. Tinapay iyan natin, ano natin sa kape. tinapay, bili tayo. Bek. Bek. Ah, oh, ang soft drinks oh. Bili muna tayo guys ng tinapay kay Maribek. Oh. <laughs> ano, hindi, hindi, soft drinks. ko yung soft drinks. <laughs> mga tinapay lang niya. Boy naman nung uh, tinapay. Abong, so, ka to, boy ba? naman nung uh, tinapay. Oh. Mo Is, isa, isa lang ka bilog. oh ganda ng tindira namin. O. Oh. Mm. Ganda guys ng tindira namin. Oh, o. No. Tinapay kayo dyan. Tinapay po. What peanut butter. Maribik tindahan. Ah, changi. Ah, na <laughs> Nawala asang kita. Minsan-minsan lang po, guys. Yan. Thank you. Iyan natin sa kapingan. Thank you. Thank you. Bye-bye. Arada, arada.

Mm. O, oh. tinapay yun, oh. yan, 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 yun, yun, ito pa, ito pa, ito pa, oh, o, sa ito, ito sa'yo, o, oh. <coughs> yan, ah. o, oh. ian yan to pao ian meo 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 ming ming Kapi muna tayo guys, kapi muna tayo. Kapi <laughs> muna tayo guys. Ito yung tinapay. Ano sa kapi? Hi. Ah. Guys, hanggang dito na lang. Kapi muna tayo hanggang dito na lang po. Bye-bye po, guys.